Punta tayo ng Zhongli, mga repa. Magsisimba tayo. At first week of September ngayon. Ay, first week. Mali pala. First Sunday of September. Yan. Pero kung mapanood nyo to, late upload na to, mga repa. Diba? Pero magsisimba tayo ngayon dahil malapit na yung birthday ko. So, ngayong September. So, kailangan natin magsimba para bawas kasalanan. Tara, samahan nyo ako. Ngayon, nakapalit na ako. Let's go! Grabe ang init. Bus lang tayo, mga repa. Magbabas lang tayo. Dito pala sa kabila yung 9:27, 9:30 yung bus. Magbus lang tayo, di ba? Let's go. Yun. Sobrang init, mga repa. Dito na ako sa station. Xinfeng Station. Magti-train na naman tayo. Nakalabas din. Ilang linggo din hindi nakalabas. Pasok pa ako mamayang gabi. Oo, saglit lang to. Uwi rin ako ng tanghali. Tanghali or mga alauna, alas 2. Ganun. Ba? Station na tayo. 10:11 local bus. 9:53 pa lang. Mamaya na tayo bumaba. Grabe init, mga repa. Ang init dito sa Taiwan. Diba? Station ng Xinfeng to. Ayan. Diba? On time, mga repa. Sakto, diba? 10:11. Let's go.
新富，快到了。We are now arriving at 新富。新富，你咧到了。新富，快到的。左侧开门。Doors will open on the left hand side.
下车时请注意月台与车厢间的缝隙。Please mind the gap.
Zhongli Station. Mga repa. Zhongli na tayo. Yun o. Ay, siksikan. Ayos yun. Let's go. Uy, utik na. Sakyan natin mga repo. Diba? I miss Tiny. I miss ko yung sakyan ko. I miss ko na si Tiny. Ayan, shoutout kay Pari Rapi. Driver. Driver ni Mami sa ano, bahay. Diretso muna tayo sa simbahan. Si Pari Rapi na kasi yung driver ni Tiny mga repa. Di ba? Daming tao. Linggo ngayon. Repa. Daming gold oh. Tingin muna ako ng ano dito, mga repa. Sombrero. Nawala ko yung sombrero ko. Naiwan ko. Naiwan ko nung lumabas kami. Wala ma ako natipuan doon mga repa. Huwag na ako magsombrero. Papahaba rin kasi ako ng buhok na naman. Ayoko na magpagupit ng buwan-buwan ako nagpapagupit eh. So, wag na magsombrero na. Punta na ako simbahan. Tara, magsimba tayo. At nagugutom na ako, hindi pa ako nag-almusal. Ano oras na? Mag-alas 11 na ng umaga. Gutom na ang person. Siyempre, unang madadaanan natin dito, mga repa. Shade. Uy, mainit. Teka muna. <laughs> Silong muna tayo. Papalitan ko na to. Dapat may extra ako. Diyan, no? Sa ukay-ukay dyan, sa Divisoria. May marami dyan. Tagi 100. 150 pala, 150. 150 NT. O, yun sa Ray-Ban tayo. 150 lang, di ba? Uy, go na pala. Ang dami nagtitinda dyan, no? Pagkain. Lutong bahay, lutong ulam.
Ay. Dito. Tingin muna ako shades. Papunta simbahan na to. Tingnan natin. Oh, may mga saging pa. Oh, yun oh. May mga sombrero din dito. Diba? Oh, diba? Pwede na yan. 150. Pero parang ba, mas maganda kung naka-sombrero ako. Sombrero na nga ako. Ah, tingin na rin ako dito. Uy. Kunti lang tao ngayon, no? Ang daming jersey doon, no? Tingnan natin. Jersey. Shopping tayo ngayon, mare pa. Shopping dolor. Bili ako ng mga gamit. Regaluhan ko yung sarili ko. Malapit na birthday ko eh. Diba? Kahit ano lang. Kahit anong matipuan natin. Pero bago yun, pasalamat muna ako. Yan, simbahan namin. Dito sa Zhongli. Zhongli, Taiwan. Pinoy Taho sa Taiwan. Dito lang yan sa Zhongli Church. Anderson. Ayos, hindi pumasok tapos. <laughs> Oh, tapos na. Si Anderson, ah. Hindi pumasok yan, no? Tibay. <laughs> Hintay nila si Mylene. Tapos na ang first mass, first mass. Daming tao, no? Nangyari pa. 200. Pwede na yan.
Ah, ano yan? Pag tayo magsasalita yan, no?
Diba? Eh. Kulay gray yung kinuha ko. Aray pa. Pangit pag kulay white.
Close talaga.
Madaling dumihin. So yun. Kain muna ako. Gutom na ako. Iniwan ko si Anderson dun. Net muna tayo, mga repa. Net. Bili ako ng kahit polo shirt. Polo shirt. Tingin tayo ng polo shirt.
1, 3.
Mainit na eh. Uy, sarap mo. Sarap ng aircon. Lamig. Lalaki. Sa baba yung panlalaki. Bagay ko kaya magganito? <laughs> Parang ganito lang suot ko mga repa. Oh. Pwedeng ano. O, diba? Pwedeng botones. Ah. Mainit ang panahon eh. 2, 4, 800, sabi mo na. Bili rin tayo, no? Ito. Dalawa. Magkano kaya ito lahat? 3,000 lang yung binidro ko eh. Shopping ako, mga repa. Magkano ba to?
400, 800 na to, dalawa, short. Tapos, 1,000, 1, 2, 3, mga 2, 3. Kaya. 2, 2, 7, 6. Mga repa. Shopping, shopping din ako. Kahit minsan, di ba? Ngayon lang ako nag-shopping para sa sarili ko. Lapit na birthday ko eh. So, shoppingan ko naman yung sarili ko. Mga bagong mga gamit, di ba? Let's go! May pasok kasi ako sa birthday ko. Kaya ngayon na ako lumabas, linggo. Diba? 2-2. Free bag pa. Kain muna tayo, mga repa. Dito, Pinoy Foods lang tayo. Third floor. Diba? Mas masarap ang Pinoy Foods pa rin. Dito lang sa third floor. Ano kayang pagkain dito? Tingnan muna natin kung anong pagkain dito. Ah, may sounds. Makaka-copyright tayo. Eh. Gini, pakbet. Dinengdeng. Ito, dinengdeng na lang. Sarap ng ulam mo, dinengdeng at saka pakbet. Walang halong karne. Gulay din tayo, mga repa. Let's go. Kain muna ako. Woo! Grabe, nabusog ako doon. Ang sarap ng gulay. Diba? Mga repa, pampasalubong, oh. <laughs> Puro chocolate. Mga candy. Oh, nabusog ako doon. Makabili nga ako nito. Mga repa, di ba? Kisses. Ah, ang mahal pala ng chocolate na yun. <laughs> 196 to, mga repa. Per grams pala. Pinaghalo-halo ko na. Ay, yung pinapabili pala ni Eunice Takoyaki. Saan ba banda dito? Tanong natin takoyaki. Dito yata. Ay, doon pala. Sa Easy. Tignan ko kung nakabukas.
Eh, pinapabili si Eunice eh. Takoyaki daw. Dilan natin. Ay, pauwi na ako, mga repa. Init, grabe oh. Daming tao. Natawagan ko si Eunice, sarado eh. Walang takoyaki. Dito kaya? Wala. Ayun, takoyaki yata yun. Hindi. Nasabi ko na, wala eh. Ayan mo na. Init, may pasok pa ako mamaya. Uwi na ako. Patay pa yan, mare pa. Ah. Grabe init. Launa na, 1:30 na. Pasok pa ako mamayang gabi. Naku po. Pero okay lang yun. Marami naman ako nabili. Shades, sombrero, dalawang shirt, polo shirt na dalawa, tapos yung long sleeve. Diba? Regalo ko na sa sarili ko yun, mga repa. Dahil sa birthday ko, mismong araw ng birthday ko, hindi ako makakalabas. Siguro kakain na lang kami nun. Kasi may trabaho ako nun. So, parang ordinary day lang yon. Ordinaryo. <laughs> Ayos. At saka ano yun, nabusog ako sa kinain ko, ng gulay. Panalo. Let's go. Uwi na ako. Mga repa! Dito na ako sa Sheng Fong Station. Yun, pauwi na ako. 2:00 na. Woo! Grabe init. Ilang oras na tulog ko nito. Sabihin na natin, 3:00 ako makatulog. 4, 5, 6, 7. 4 na oras. 4:30, pwede. 7:30, gising ko. 8:30 naman yung pasok natin, di ba? So, yun. Problema pa mamaya, wala na namang ulam. Ay, wala na namang ulam. Bahala na doon. Bahala mamaya, di ba, Marepa? At yun, dito ka tapos itong video vlog na ito, Marepa. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa day off ko. At yun, I'll see you on my next vlog. Let's go! You!